Kaya napaplastikan ako kay Hontiveros eh. Kasi si Hontiveros namimili lang eh ng POGO na babanatan.
Mm.
Kung talagang gusto mong banatan ng lahat ng POGO, ba't di mo ungkatin pati yung iba pa? Dalawin mo yung sa Cavite eh. Bakit? May magagalit? Kaya ayaw mong dalawin yung sa Cavite? Meron bang kayong pinoproteksyonan dyan sa Cavite? O, baka naman eh, natatakot ka doon sa mga taga Cavite. O, eh, kung talagang POGO ka, kung ang iyong advokasya, you're against POGO, dalawin mo yung mas malalaki. Oo nga.
Ganito yung ginagawa nila kay Mayor Guo. Si Mayor Guo, yung hearing na sentro na doon sa kanyang yung citizenship, which is sinabi naman niya na Pinoy siya.
Oo nga. Alam mo, dito kay Mayor Guo, dapat sampahan na lang ng kaso para tapos na usapan. Parang halata na yung ginagawa sa Senate eh. Kami hindi ho namin dinidepensahan si Mayor Guo. Ah. Ang inaano lang namin dito yung pagpapapogi ng ibang mga senator dyan. Kung ganyan pala, eh, nakikita na ninyo, may ebidensya kayo. Lahat nandun eh. Ang daming nilang pinapakitang ebidensya. Bakit di nyo na lang kasuhan? At yung birth certificate, kung peke man, di ba sinasabi nila, peke daw. Ang gisahin nyo, yung ano, PSA, di ba? Bakit ang ginigisa nyo yung kumuha ng peke? Kung eh, una-una, hindi naman siguro siya ang kumuha ng peke na yun kasi baby pa lang siya nun. Di ba? Ang gisahin nyo, bakit laganap ang peke sa Pilipinas?
Mhm.
O yun ang gisahin ninyo. Passport. Bakit nagkakaroon ng passport yung mga Chinese? O dapat ang ipatawag nyo dyan, yung executive branch, secretary.
Pero ang weird, Banat By, kasi nung gusto nilang sabihin na spy itong aling ito. Kasi kung siya'y spy na Chinese, let's say for example, syempre magtatago siya, hindi dun sa siya yung nag-iisa lang na <laughs> Chinese dun. Tapos tumakbo pa siya ng mayor. Hindi bang spy supposedly nagtatago yan?
Mm. Mm.
Bakit mo i-expose yung sarili mo sa politika unang-una sa lahat kung spy ka? Tsaka kung spy yan, sana nandoon ka na sa ano, nandoon ka na sa Binondo, makakatago ka ron dahil napakaraming mga Chinese doon.
Dapat bumiblend in ka.
Bumiblend in ka.
Hindi <laughs> kayong lutang na lutang.
Pero ako naniniwala ako na meron mga discrepancy dun sa business niya.
Meron.
Kasi lahat naman, actually, lahat naman ng negosyante sa Pilipinas, naku, napakaraming discrepancy sa ganyan. Yung normal yung, hindi ko sinasabing tama ah.
Meron yan.
Normal, in a way, ganyan talaga ang mga negosyo sa Pilipinas, ang daming discrepancy.
Yung iba para makaiwas sa mataas na buwis, kaya ganun.
Oo.
Kaya hindi ba nangyayari din yan sa katulad yan sa mga hearing diyan sa Senate, hindi ba? Pero yun nga, yung sinasabi ni Banat By, yung patungkol diyan sa mga irregularities sa ano kanyang negosyo, mga partner sa negosyo.
Mm-mm.
So
Dapat kasuhan. Tsaka din, bakit hindi tanungin yung mga ahensya ng gobyerno na papaano nakakuha ito ng mga permit ng nakakalusot?
Mali eh. Mali kasi yung focus eh. Ang focus dun sa tao. Dapat ang focus dun sa government official na nagpapalusot. Diba? Yun dapat ang kasuhan.
Siya kasi yung media magnet. Ang lakas, sobrang lakas nito sa social media to ngayon si. Kaya gagatasan talaga nila yan eh. Kahit saang
Coach Oli, yung dito sa ano, yung dito sa Tarlac, dalawang palapag lang ito na Pogo. At sinabi ito yung pinakamalaking Pogo at pwede nga ito ang gamitin para may makapasok na mga espiya dito. Ilan lang ba yung tao diyan? Versus yung dito sa Cavite.
Kasi ano, hindi man akin na niya. Ano.
Hindi, yung sa Cavite na ano, Banat By, yung <laughs> Pogo Island doon.
Oo nga.
Sabi nila it can house 20 to 50,000 daw na mga Chinese. So kung merong spy, eh pwedeng doon, ang dami nun. Mantakin mo, 50 mil na Chinese yun.
Alam mo, kaya napaplastikan ako kay Hontiveros eh. Kasi si Hontiveros namimili lang eh ng pogo na babanatan. Kung talagang gusto mong banatan ng lahat ng pogo, ba't di mo ungkatin pati yung iba pa? Dalawin mo yung sa Cavite eh. Bakit? May magagalit? Kaya ayaw mong dalawin yung sa Cavite? Meron bang kayong pinoproteksyonan dyan sa Cavite? O, baka naman eh, natatakot ka doon sa mga taga Cavite. O, eh, kung talagang pogo ka, kung ang iyong advokasya ay you're against pogo, dalawin mo yung mas malalaki. Sa Pasay na lang eh.
mas malalaki, mas malalala.
O dyan sa Pasay, sa paligid ng yung Entertainment City, punong-puno dyan. May mga Chinese restaurant nga dyan na Chinese lang ang sulat. Naku, ang dami dyan, mga club na Chinese lang. Bawal ang ano dyan, mga super club. Bawal ang mga Pinoy, Chinese lang talaga. Alam ko yan, nakapasok ako dyan eh. <laughs> Ah, hindi.
Dahil, kala ko Koreano ka.
Sabi ko, chaman siya to, ha. Ha. O di akala nila. Hindi, totoo po. Marami ho dyan, Chinese lang na ano. Kung talagang seryoso kayo sa pagbawal sa Pogo.
Pero ikaw, Banat By, Pogo as a whole, legal o illegal?
Ayoko yun. Pogo as a whole. Walang madudulot na ano, magandang Pogo sa Pilipinas. Kahit any form of gambling, walang madudulot.
Kahit malaki yung kinikita natin.
Oo. Dadami lang ang makukurap.
Ha? Well, hahanap tayo ng ibang pagkakitaan kung halimbawa magsara yan, di ba? Hindi naman dyan ihinto ang mundo.
Oo.
Eh, dati naman, wala tayong Pogo dito sa Pilipinas, pero gumana naman tayo, hindi ba? Kasi kung yun lang ang kinakatakot nila, yung laki ng pera na ipinapasok nito, eh sa bagay, kahit malaki naman yung pera ang pinapasok niyan, yung pera naman na nanggaling dyan, di naman natin napapakinabangan.
Sabi ni G. Guevara, baka daw Indiano yung lahi nung nasa Cavite, kaya iwas si Risa.
Dahil, ano ibig sabihin nun?
Indiano. May eyeliner.
<laughs>
Naku, ewan ko. <laughs>
Walang hiya, ang layo ah.
Oo nga eh. Alayo na naabot nito ni ano eh. Maraming Chinese resto na bawal pumasok na Pinoy. Actually, yan pa ang dapat imbestigahan.